Paggawa ng Alphabet Bead Bracelet. Magandang araw! Welcome back to Fun Project with Gigi and Friends. Alam mo ba na isang fun project ang ating gagawin ngayon? Dahil sa alam mo na ang mga letra sa alpabetong Filipino, ang paggawa ng alphabet bead bracelet o pulseras ang ating gagawin. Natitiyak ko na ito ay magugustuhan mo. Kaya naman, halina at simulan na natin! Para sa ating fun project ngayon, ang mga materyales na gagamitin natin sa paggawa ng letter bead bracelet ay cube alphabet beads na may 28 piraso, spacer beads na may 6 na piraso, goma at gunting. Bago natin simulan ang ating fun project, ay talakayin muna natin ang kahulugan at gamit ng bawat material sa paggawa ng alphabet bead bracelet. Alphabet beads. Ang alphabet beads ay kilala rin sa tawag na letter beads. Ito ay maliliit at hugis bilog o cube na nagtatampok ng mga individual na letra ng alpabeto. Nagagawa nitong i-personalize ang bracelet o pulseras sa pamamagitan ng pagbaybay ng mga pangalan, initial, o makabuluhang salita. Spacer beads. Ang mga spacer beads ay karaniwang mas maliit at inilalagay sa pagitan ng mga pangunahing beads upang ihiwalay ang mga letra, initial o mga salita. Katulad ng sa gagawin nating alphabet bead bracelet. Ang paglalagay ng mga spacer beads ay isang mahusay na paraan upang pahabain ang mga disenyo at maaari ring makaakit ng higit na pansin. Goma. Ang goma ay isang nababaluktot na material na perpekto para sa paglikha ng mga komportable at nakaistilong bracelet o pulseras. Ang ginamit natin sa ating fun project ngayon ay tinatawag na elastic cord sa wikang Ingles. Ito ay isinisilid sa mga butas ng beads at ang mga buhol ay itinatali ng maayos upang mapanatili ang mga ito sa lugar.
Gunting. Ang gunting ay isang instrumento na ginagamit para sa pagputol ng mga maninipis na material katulad ng goma na ating gagamitin para sa ating fun project. Hayan! Kompleto na ang ating mga materyales at natalakay na rin natin ang kahulugan at gamit ng mga ito. Kaya tara na at simulan na natin ang ating fun project. Ang una nating gagawin ay sukatin ang haba ng goma sa ating pulso. Lagyan ng tig-isang pulgadang pasobra ang kaliwa't kanang bahagi ng goma. Pagkakuha ng tamang haba ng goma, ay isisilid lang sa mga butas ng alphabet beads ang goma. Pagkatapos ay lagyan ng isang spacer bead ang pagitan ng bawat nabuong salita upang maihiwalay ang bawat salita. Ang ginagawa nating pangalan para sa ating letter bead bracelet ay ang pangalan ng ating channel na Fun Project with Gigi and Friends. Ito ay nakabaybay na kung kaya't ang bilang ng letra ng ating alphabet beads ay 28. Bukod pa rito ay mapapadali ang paggawa ng ating gagawing fun project. Ituloy-tuloy lang ang pagsisilid ng mga alphabet beads at spacer beads sa goma hanggang sa maisilid ang lahat ng mga ito. Kapag naisilid na ang lahat ng alphabet beads at spacer beads, ay ibuhol na ang goma. Gupitin ang sobrang goma.
Itago ang buhol ng goma sa isang alphabet bead upang hindi makita ang pinagbuhulan nito. Nang sa gayon ay maging kaaya-aya ang natapos na alphabet bead bracelet. Hayan! Gawa na ang ating alphabet bead bracelet. Maaari na itong isuot at gamitin. Maaari kang gumawa ng iba't ibang disenyo ng alphabet bead bracelet, katulad ng makikita sa pisara. Ang mga bracelets ay ipinangalan sa ating mga tauhan sa maikling kwento na may pamagat na Namalengke si Ate Orla, na sina Ate Orla, William, Sarah at Mang Tomas, na nasa full video bilang 19 na may pamagat na Piliin ang tamang pangalan ng larawan. Ang saya-saya at ang dali lang gumawa ng alphabet bead bracelet, ano? Ngayon ay makakagawa ka na ng sarili mong alphabet bead bracelet. May naisip ka na bang pangalan o salita at disenyo para sa gagawin mong alphabet bead bracelet? Natitiyak kong ang gagawin mong alphabet bead bracelet ay maganda. Maging malikhain lamang sa paggawa ng mga ito. Maraming salamat po! Siya nga po pala, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, mag-like, mag-comment, at mag-share. Maraming salamat din po sa mga nag-subscribe at magsasubscribe. Ako din po ay labis na natutuwa dahil sa mayroon na pong 107 subscribers ang ating channel. Maraming maraming salamat po! Hanggang sa muli!